Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, mga kabrigada, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Bagyong Ofel posibleng maging isang super typhoon. Tropical storm sa labas ng bansa posibleng pumasok naman sa loob ng PAR mamayang gabi.
Dynamic Learning Program isasagawa raw ho ng DepEd dahil sa sunod-sunod na mga bagyo.
Ang Malacañang naman hindi raw pipigilan si dating Pangulong Duterte kung gugustuhin ito na isuko ang kanyang sarili sa ICC.
Yan pa rin pong si Duterte handa raw ho na magbigti sa harap ng Quadcom kung mapatutunayan ang alegasyon ni Trillanes hinggil sa drug money.
Paglipad naman itong si Garma patungong Amerika, posibleng intensyonal ayon kay Senador De La Rosa.
Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian naman ipitatawag ng DFA.
At isang binata na may bone marrow disease na tulungan ng Brigada News FM at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes, mga kabrigada, November 14, 2024, kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, lumalakas at posibleng umabot na sa Super Typhoon category ang bagyong Ofel habang ito po ay papalapit sa kalupaan. Huli itong namataan sa layong 215 kilometers, silangan po yan ng Echague, Isabela. Taglay po nitong lakas ng hangin na 165 kilometers per hour at pagbugso hanggang 205 kilometers per hour. Kumikilos ito pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 30 kilometers per hour. Dahil sa bagyong Ofel, nakataas po ang signal number 4 sa northeastern portion ng mainland Cagayan, Signal number 3 naman sa northwestern, central at eastern portions ng mainland Cagayan, kabilang ho riyan ang Babuyan Islands, northeastern portion ng Isabela at maging ang northern portion ng Apayao.
Nakataas naman ang signal number 2 sa Batanes, nalalabing bahagi ng Cagayan, northwestern and southeastern portions ng Isabela, nalalabing bahagi ng Apayao, northern portion ng Kalinga, northeastern portion ng Abra, at northern and central portion ng Ilocos Norte, habang nakataas naman ang signal number 1 sa nalalabing bahagi ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Abra, nalalabing bahagi ng Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Benguet, nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, northern portion ng La Union at northern and central portions ng Aurora. Samantala, huli naman pong namataan itong binabantayang tropical storm na may international name na Man-yi. Sa labas pa rin ho ng PAR sa layong 1,705 kilometers east ng Eastern Visayas. Taglay lakas ng hangin na abot ng 75 kilometers per hour at bugsong aabot ng hanggang sa 30 kilometers per hour. Yan po'y kumikilo sa direksyon pa west-southwestward sa bilis sa 30 kilometers per hour. Na kung sakali man ho, kabrigada, na mapanatili ho ng bagyong Man-yi, ang bilis na ho yan ay maaari na ho yan pumasok sa PAR ngayong gabi at tatawagin na ho yan Bagyong Pepito.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, hindi po inaalis ng Office of the Civil Defense ang posibilidad na magpakawala ng tubig sa ilan pang mga dams sa Luzon dahil huyan sa magkakasunod na mga bagyo. Bukod umano sa pagpapakawala ng tubig sa Magat Dam, nakasalukuyang bukas ang dalawang gates at may tig 3 metro ang opening o katumbas huyan ng 1,050 cubic meters per second at naka-full generation din ito para ho sa kuryente. Hindi rin po inaalis ang posibilidad na magpakawala ho ng tubig ang Angat Dam, La Mesa Dam at San Roque Dam dahil inaasahan pong lalagpas ang normal high water levels nito dahil huyan sa papasok na bagyong Pepito.
Brigada Balita Nationwide.
Ipatutupad naman ito pong tinatawag na Dynamic Learning Program bilang pagtugon po yan sa mga learning losses sa mga apektadong rehiyon. Gayon din po ito mga make-up classes and catch-up sessions sa mga temporary learning spaces dahil nga ho yan sa sunod-sunod na pagtama ng mga bagyo sa bansa. Ito po'y matapos ang pagtalakay ng DepEd kasama po yung National Management Committee para tugunan ng learning losses ng mga learners. Mababatid, naabot po sa 239 na mga paaralan ang maituturing ho mga kabrigada na very high risk sa learning losses dahil sa mga natural na kalamidad na nakaapekto ho yan, kabrigada, sa 377,720 29 na mga mag-aaral.
Brigada Balita Nationwide.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada, ang Malacañang hindi raw ho pipigilan itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung sakali na gustuhin ito na isuko ang sarili sa International Criminal Court. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pipigilan ng Palasyo ng Malacañang si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung nanaisin itong sumailalim sa investigasyon ng International Criminal Court. Pahayag ito ni Executive Secretary Lucas Bersamin matapos hamunin ng dating Pangulo sa pagdinig kahapon sa Kamara ang ICC na pumunta sa Pilipinas para imbestigahan siya sa mga di umano human rights violation sa madugo nitong kampanya kontra illegal na droga. Ngunit ayon kay Bersamin, kung ipapasa ng ICC ang proseso sa Interpol at mag-transmit ng red notice sa mga otoridad dito sa bansa, mauobliga ang pamahalaan na ikonsidera ang red notice bilang request na dapat kilalanin. Sa ganitong usapin, kailangan anyang tumalima ng Philippine authorities at magbigay ng buong kooperasyon sa Interpol alinsunod sa umiiral na protokol. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si dating Pangulong Duterte pa rin handa raw ho na magbigti sa harap ng Quadcom kung mapatutunayan ang mga alegasyon ni Trillanes hinggil sa drug money. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magbibigti umano si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung mapatutunayan na tumanggap ng bilyon-bilyong pisong drug money ang kanilang pamilya na siyang inaakusa ni dating Senador Antonio Trillanes IV. Sa ika-11 pagdinig ng House Quad Committee, ipinresenta ni Trillanes ang bank documents na pag-aari umano ng pamilya ni Duterte, kung saan 2.4 billion pesos ang nadeposito sa bank account ng dating Pangulo at kay Vice President Sara Duterte mula 2011 hanggang 2015. Ipinaparatang din ng dating senador na ang 2016 campaign contributor ni Duterte na si Sammy Uy ay nagdeposito ng 120 million pesos sa bank accounts ng pamilya at konektado umano ang naturang individual sa drug trade. Pero sinabi ng dating presidente na handa siyang lumagda sa bank waiver upang buksan ang kanyang bank accounts at kapag napatunayan ang alegasyon kahit na isa lang sa mga yon, magbibigti umano siya sa harap ng Quadcom. Bukod dito, sasabihan ni Duterte si VP Sara na magbitiw sa pwesto sakaling totoo ang mga akusasyon. Sa usapin naman ng drug smuggling, hindi makikialam ang dating Pangulo kung lilitisin sa korte ang anak na si Congressman Paolo Duterte at manugang na si Attorney Mans Carpio at kapag napatunayan ay hahayaan silang mabilanggo. Idinagdag pa ni Trillanes na ang pattern ay nagbabayad ang drug lord ng dividends sa pamilya Duterte kada Abril at Oktubre.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong paglipad ni Garma patungo sa Amerika, posibleng intentional. Ayon ho yan kay Senador Bato de la Rosa. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Humingi ng update sa naging plenary deliberation ng Bureau of Immigration si Senador Ronald Bato de la Rosa tungkol sa pagkaaresto ni retired Police Colonel Royina Garma sa San Francisco, California. At ang rason nga ng paglipad niya rito kahit kanselado na ang kanyang visa. Bilang tugon, sinabi ni Senadora Grace Poe na siyang sponsor ng BI na maaaring sinusubukan lang ni Garma kung makakatakas ito sa kabila ng kanselasyon. Pero bago ito, makikita sa post ng senador ang pasaring niya na malapit na mapatotohanan ang mga haka-haka na intentional ang naging pag-alis nito sa bansa para hindi na makapagsalita sa Senado. Matatandaan, kamakailan isa si Garma sa mga inimbitahan sa drug war probe ng Senado, bagamat bigo itong makaharap. Samantala, ayon kay De La Rosa, ang pagkahuli kay Garma ay nagpapakita lang ng unting-unting pagkabigo ng masasamang plano. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ito naman hong COMELEC, nakatakda ng ikasa ang field testing para huyan sa 25 o 2025 elections. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakdang magsagawa ng field testing ang Commission on Elections o COMELEC sa ilang mga presinto sa bansa at abroad bilang bahagi ng paghahanda sa 2025 national and local elections. Ayon sa COMELEC, kabilang sa field testing na ito ang election machines, applications, transmissions at procedure na mismong gagawin sa lokasyon. Sa isasagawang hakbang na ito, iuulat ng field testers ang attendance at ang area at status ng kada aktibidad. I-check din ang content ng mga kahon ng automated counting machines. I-install ang mga ito at imo-monitor ang pagboto, pagbibilang at canvassing. Isa rin sa gagawin ng ahensya ay ang pag-evaluate sa mismong performance ng ACMs. Mababatid na natanggap na ng COMELEC ang higit 85,000 mula sa 110,000 na mga machines na gagamitin para sa paparating na halalan galing sa Miru Systems. Gaganapin naman ang testing sa November 16 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa 6 na probinsya, 15 lungsod at 5 lugar overseas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, 37 Chinese nationals abay hinold down ng NBI BARMM dyan sa Cotabato City. Brigada Roy Holgado, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinold at sinailalim sa malalimang investigasyon at identity verification ang 37 Chinese national na nagtatrabaho dito sa Cotabato City. Ayon kay National Bureau of Investigation o NBI BARMM Special Investigator Ramila Danto Sataviran, ang mga naturang incheck ay mga kontraktor ng ginagawang Koronadal Commercial Corporation o KCC Mall of Cotabato. Tinungo ng NBI BARMM ang construction site kasama ang PNP at AFP at inimbitahan nila ang mga naturang dayuhan sa kanilang tanggapan matapos silang makatanggap ng impormasyon hinggil sa kanilang pang-aabuso sa mga ordinaryong construction worker na pawang Pilipino. Nasa kamay na ng Bureau of Immigration o BOI BARMM ang kapalaran ng mga dayuhan at ipapadeport ang mga ito sa kalibang questionable ang kanilang papeles. Magsasampa rin ng kaso ang NBI BARMM kaugnay sa mga reklamo na kanilang natanggap laban sa kanila. Giit ni Dato sa Taviran na nilalaban lamang ng ahensya ang karapatan ng ating mga kababayan laban sa mga abusadong dayuhan. At yan ang report in the heart of changing lives. Ito si Brigada Roy Holgado ng 89.3 Brigada News FM, Cotabato City, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ipinatatawag na ho ng DFA si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian. Ito po'y upang ipadala sa China ang diplomatic protest ng Pilipinas laban po sa idineklarang baselines mga kabrigada at base points ng China sa Bajo de Masinloc o yung Scarborough Shoal na lumalabag umano sa soberanya ng Pilipinas at sa international laws. Partikular nga ho na tinukoy kabrigada ng ahensya, ito pong 1982 UNCLOS mga kabrigada at yung pagkapanalo nga po natin sa 2016 arbitral ruling.
Brigada Balita Nationwide.
Naghatid naman ng tulong ang malasakit team ni Senador Bong Go sa mga pamilyang nasunugan sa barangay Pasonanca, Zamboanga City. Dala po ang ayuda, nagbigay ho sila ng pinansyal na tulong at iba pang mga pangailangan para huyan sa 34 na mga pamilya na naapektuhan ng sunog. Sa kanyang mensahe, binigyan din ho ng senador ang kanyang pangakong tumulong sa mga nangangailangan lalo na sa mga nasa oras ng matinding pagsubok. Bilang pangunahing mayakda ng Bureau of Fire Protection Modernization Act of 2021, Patuloy hong pagsisikap na mambabatas na palakasin ang kakayahan ng BFP sa pag-iwas at pagtugon sa mga insidente ng sunog. Samantala, nag-file din si Senador Bong Go ng SBN 192 para ho sa Rental Housing Subsidy Program na layuning makatulong sa mga biktima ng sakuna sa pamamagitan ng pabahay.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating namang health news mga kabrigada, mahalaga po para sa mga teenagers ang maayos na metabolism dahil nakabubuti rin po yan sa kanilang immune system dahil pinalalakas po nito ang kakayahan ng katawan na lumaban sa mga sakit at impeksyon. Makatutulong din ho yan bilang paghahanda sa pagbabago sa kanilang katawan at sabayan pa ho yan mga kabrigada ha, ng pagpapainom ng Standout ES4 Multivitamin Capsule para masigurong gwardyado ang kanilang immune system mga kabrigada. Kaya naman po simulan to pa rin na ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, naging routine na po ng pamilya ni Nelly Freda Francisco ang paghingi ho ng tulong simula po nang madiagnose ang kanyang anak na si Esteban ng sakit na bone marrow disease. Lahat po ng diskarte ay papasukin po ng pamilya para po sa kanilang anak. Hindi kasi ito maoperahan dahil kailangan muna na malakas ang kanyang pangangatawan. Mangyayari lamang ito kung tuloy-tuloy ang pag-inom ng pasyente ng gamot na kinakailangan. Dahil ho dito, nakatanggap po ng financial assistance si Nelly Freda para ho sa gamot ng kanyang anak mula po sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, katuwang ang Brigada News FM at ang One Tahanan Party List. Sa ngayon mga kabrigada, ang pananalig sa Diyos at ang pagtutulungan ng pamilya ang nagpapalakas sa kanila sa gitna ho ng pagsubok na ito.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho niyong suporta para tayo ay makatulong kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbibigay donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyo pong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority.
Authority!
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.